Good morning mga amiga.
Mag-travel ako mag-isa eh. Gusto niya daw sumama.
four thirty, ay three thirty ng umaga. Ay, wala, wala yung relo ko.
Gusto mo sumama?
Nahanap ko yung relo ko. Andoon sa sabi. Alis na kami ngayon. Ah, ano kasi ngayon? twenty-eight? Mm, June twenty-eight. Ta kami ng Baguio. Kami. Ang dami namin tatlong van. Tatlong van kami. Mamasyal tayo mga amiga. Sama namin kayo. See you next. Bye. Mamaya. Busy na po ang lahat. At kami aalis na. Day, tara na, Day. Wala pala akong sapatos. <laughs> Aray ko, bye mga amiga. Ito na tayo dito sa van. Ay, ayan na po sila. Sino mag-abroad? <laughs> Sino mag-abroad?
Anong hoy?
Pakahuy pa mo na. Ay, ay, ayan, yan, yan. Nabunggo yung abroad.
Lalo yung takla, lalo yung takla.
<laughs>
Kami taklan.
Naitakla, mami?
Oh, yan oh.
Tayo. Si Laika. Hindi niya dala yung... Nagdala siya ng tsinela. Sira-sira naman. Nasaan na ba si Laika? Wow. Saan kayo, ga?
Dito tayo.
Diyan tayo? Dito. Tatlong... Hi, kuya. Diyan kayo? Ah, oo. Tapos dito, sila ni... Ayan, tatlo. Dito tayo sa unahan. Nasaan na sila, Laika? Tara. Tara. Tawagin ko muna si Laika. Dito tayo. Ganda naman ng ano. Ang ganda ng... Ga, nandito na ako, Ga. Dito ako sa likod ng driver. <laughs>
Doon ka mo kato na ganda sa dulo.
Asan niya kalagay yung mga bag?
Bitbitin na lang natin kaya wala na naman na space.
Ah, o dito. Wala. Wala nang space. Wala nang space. <laughs>
Diyan ka sa dulo. Diyan, duwangin dyan. Sa may bintana ka ba?
Doon yung iba. Sakay na, sakay na, sakay na, sakay na. Ako ay magre-reel.
Ang ganda ng ano. Maliit lang yung van nila. Maliit na van lang, no? Ha? Dito kami.
Punta ka na dun.
Dami na kami doon.
Sige na, na, na.
Dito na kami sa Pangasinan. Nag-stop over kami dahil nag-C R. Ayan. Yung isang van ay wala. Dalawang van lang. <laughs> Alis na kayo. Flat ang gulong. Ah? Okay. Dito na tayo sa Baguio. Ayan. Baguio na. Ayan po, nasa Baguio na tayo. Ang laki. Ba't mukhang unggoy na? <laughs> Ga, ba't mukhang unggoy na? <laughs> Doon po kami nagparking sa taas. Ayan ang mga tao akyat na doon. Uy! Picture, picture na po. Picture, picture. <laughs> Naging unggoy na, oh. Naging unggoy na yung ano. Oh, diba? Mga bagets. Mga bagets, mga single. <laughs> Dito mingle. <laughs> Dito na yung mga turista sa ano, Baguio. <laughs> Nandito tayo sa Camp John Hay. At pumunta sila doon sa mga pagkain. Yung mga nagsuka, dyan pumunta. <laughs> Mga mahina sikmura. Hmm. Yung mga hindi nagsuka, dito lang. Tayo-tayo lang. Ang aga natin, no? Ganda na mga pine tree.
Anong oras na ba?
Ang lamig, sarap.
Anong oras na, G?
eight thirty-five. Hmm. Dito lang tayo. Tambay-tambay konti, lakad-lakad kasi alas dos pa yung check-in namin sa aming house. Tapos, yung mga nagsuka nga, dyan pumunta. Ang sarap, grabe. Kahit nabilad ka sa init na. Ang lamig.
Di ba sa Tagaytay ganito din?
<laughs> Hindi, mas malamig dito.
Kahit nung...
Mahangin naman doon, sobra.
Oo, pero malamig din.
Grabe. Mga kasama ko, oh. Grabe, dami nila, oh. Oh, oh, di ba? Mm.
Kwento niya siya.
Yung kambal, oh. Tingnan mo, nagmuni-muni. <laughs> Oh, naka-charge tayo eh, kaya. Sarap mga amiga, lamig. Uy, kanyaman. Kanyaman. <laughs> Kapangpangan. Oh.
Nay! Nandiyan ka pala!
Oh.
Kailan ka pa dyan?
Punta tayo doon, oh. Saan ba tayo pupunta niyan?
Daddy Jack, picture lang. Oo, ikaw na daw.
Picture kayo dyan, dalawa. Ay, <laughs> grabe.
Ano ba yan?
Naglaw.
Sino yun?
<laughs> Jack on, nag-vlog ako mutot. <laughs>
Vlog pala yun na lang.
Nag-vlog ako mutot. <laughs> Ano to? Ganda dito.
Nagpa-vlog mama mo, nagmutot ako.
Oh, lakas nga eh. <laughs>
Tapos ikaw naman. Sakit nga yung pa ako eh.
Grabe, ang sarap, malamig. Oh, ano mo yung kambal? Dami namin. Libot-libot lang kami dito. Pasyal-pasyal. Tanggal ng mga hilo-hilo dyan. Ang ganda doon, no? Ganda ng building, no? At mayroon kaming alaga dito. Pogi. Asan yung iba?
Sino iba?
Iba dalawa yan?
Sa bahay ba? Hindi na kaya eh.
Ah.
Isa lang kaya eh.
Bowie. Nandito, nagset up.
Ito yung tourist guide ko.
Camp Giant kay.
Oh, pogi, di ba? <laughs> Tourist guide. Oh, ayan. Diyan kami. Wala, lakad-lakad lang. Oh, ay! <laughs> Nandoon sa tindahan. Ay, wow. Ang ganda dito. Tingnan. Hindi tayo nakapunta dito, Shai, dati. Hindi tayo nakapunta dito dati. Ay, hindi tayo pumasok. Yan, pupunta na kami ngayon dito. Ang ganda. Picture-picture tayo dyan. Dito tayo sa mga horse. Ayan, nagkakagulo na sila. Sumakay si Laika doon, no? Pinasakay namin si Laika doon sa horse kasi nung one year old si Laika ay may picture siya dito.
Kaya sila yung nagpapakain ng...
Anong mayroon sa taas? Uy, maraming kabayo. Ang, ang daming kabayo, no? Ayan si Talia.
Lia, dito.
Magkano bayad dyan? Wow! Para prinsesa!
Lia. Look kay ate, kay ate. Yan.
Tigidig, tigidig!
Yung smile mo.
Naks, hala, natakot. <laughs>
Oro, oro, oro.
Natatakot siya eh.
Dali mo, may kalaban doon, dali.
<laughs> Ay, kalaban. <laughs> Wow!
Ito. Ikaw, Kop, ikaw, Kop. Yan. May kalaban na doon, tara. Andun na, oh.
Asan yung ano mo? Espada mo?
Okay na.
Ayaw, ayaw niya lang umakyat. <laughs> Ah? Kaya tayo doon, mga amiga. Kaya tayo. Doon na sila sa baba, oh. Ano kasing tawag dito?
Rice terraces.
Rice terrace. <laughs> Stairway to heaven. Woo! Woo! Ang taas!
Ah, dito yung ano. Kaya yung ano, kamay ni Jesus mataas na dito.
Ah?
May bato.
<laughs> Taas ng amiga, oh, grabe. Daw lahat dito. Pesto. Photographer namin.
Abe, abe lang. Abe lang talaga.
Sama mo yung tinapay mo. Kasali yan.
Eh, marunong ka. Yan, maganda yung picture na yan. Ano yung camera ni... Three lang talaga.
Video to eh. Sigaw kayo mga amiga! <laughs>
Oh, yes, sir.
Anong dyan mayroon?
The man.
The mansion daw. Tayo sa Mines View at mayroon tayong mga turista dyan. <laughs>
Wala, bubulo. Tig twenty.
Ba't kaya hinahayaan si Rizal doon?
Nakita na pala na yun eh.
Sana pala yung nine eh.
Nakita na pala yung nine eh.
Anong kaguluhan to? <laughs> Anong kaguluhan to? Sige, pasok na kayo. <laughs> Bayad ko na kayo. <laughs>
Ilan ba yung bata?
Ang dami nila, ang dami nila.
thirty-four.
Nagpunta tayo, ginagawa to, ginagawa pa.
Ay, <laughs> nauna pa. <laughs> Nauna. <laughs> Daming bulaklak. Pamamatay lang yan sa atin. <laughs> Nandito na yung mga ano, picture-picture na tayo dito. Mayroon din eh. Oh, ang dami. Picture, picture. Magkano bayad dyan? fifty pesos. Dami dito, nagkalat. Ay, ang ganda.
Ah, itong ano?
Manguha na lang akong bulaklak dito. Tanim natin. Wala nang binhi. Dito na po tayo. Uy, ang nakakalula. Tayo.
Uy, wow. Hello mga amiga. Kiyat na tayo. Andito na po tayo sa bahay. Tatlong araw tayo manirahan dito. Ayan. Hala. Akyat na tayo. Wow, ganda ng garden ko ah. Ay. <laughs> Ang taas ah. Maghakot tayo ng mga gamit. Yung mga bag natin nandoon. Dito tayo manirahan sa <laughs> ang taas, ang taas. Wow, ang bango. Wow. Ay, namimanyo ka. <laughs> Welcome home. Wow.
Yung pagkain muna.
May T V. Ang bango. Ay, wow. Doon tayo. Ano ba, mami?
Ayan o, sa taas, meron pa.
Ruby, ayan o. Siyempre, gamit mo.
Ang bango. Naka-aircon ba? Malamig siya.
Sasalubong ka. Sasalubong ka kasi doon ka na sa kwarto. Kwarto ka. Ayun ang
May second floor, may... Wow. Lagay ko dito yung aking halaman, ha? Yung aking halaman. Ah. Dito tayo manggugulo.
Sa taas.
Yeah, pakikabi-kareta sapatos ko sa Gwede.
Lagay mo muna dyan. Saan taas? O tara. Taas daw.
Sa taas, we.
Yung bag natin, hindi pa na ano.
Dito na lang ako sa baba.
Oo. Kami yung mga ano sa taas. Kaya tayo sa taas. Ko'y malulubat na. Uy, grabe ang taas. Ay, kawawa naman si mami. <laughs> Ilang kwarto dyan? Tatlo? Ang dami pala. Saan tayo? Dito tayo, ga.
Hindi ko alam. Doon, kila mami na.
Ito, kanino to? Dito tayo, oh. Sikan tayo dito. Maluwang naman yan. Iurong doon yung ano. Ganda ng view, ga. Ay, wow! Ayan yung view. Yan. Nasa taas nga. Grabe, nakakapagod. Ganda ng view, mga amiga. Nakakapagod. Mag-charge ako, mag-charge. Ayan, lubat na lubat na talaga.
Okay, mag-charge mo.